Yuli, anong ginagawa mo?
Ha?
Ha?
<laughs> Ano?
Anong ginagawa mo?
Nanonood. Pinapanood ko yung ano, si Chief Ali, lasing na lasing, Capinpin Brothers.
Ah, maglaba ka muna.
Ha?
Anong ha?
Bakit? Ba't ako maglalaba? Ikaw na, ako na nga nagluto kanina, ikaw maglaba. Ba't ako?
Ba't ako? Ikaw maglaba. Yan lang naman ginagawa mo eh.
Ayoko. Ay, ayoko. Kahit anong gawin mo, hindi mo ako mapaglalaba.
Wait a minute. Who are you?
Dali na.
Ayoko.
Maglaba ka na. Isa.
Ayoko nga, nanonood ako eh.
Gago!
Ah, ganun.
A few moments later.
Yuli, akala ko ayaw mo maglaba.
Ha? Ako? Gustong gusto ko nga ito eh. Malapit na nga ako matapos, nagbabanlaw na lang ako. Ha? Pahinga ka na lang dyan. Bukas maglalaba ulit ako.
Wala na tayong labahin.
Wala? Hindi, kahit yung malilinis, lalaba ko na din.
Gago!
Ha? Pahinga ka na lang dyan. Ako na bahala dito.
Okay, sige.
Okay.